Ano ba talaga ang magandang ibigay na antibiotic sa ating mga alaga? Ambroxitil o yung premoxil? So what's up? Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang usapin tungkol sa pagmamanok ang ating pag-uusapan. Panibago na namang segment na sana ay makatulong sa bawat isa sa inyong magmamanok, especially sa ating mga newbie, sa ating mga baguhan. Kayo po ang aking pinakagustong matuto. Okay? Kayo po ang aking gustong turuan. Kasi yung iba nating mga subscribers, iba nating magmamanok dyan, medyo matagal na rin po sa industriya, medyo matagal na rin pong nag-aalaga ng mga manok. So may kanya-kanya na po yung paniniwala, kanya-kanya na po yung nakasanayan. So medyo mahirapan tayo or hassle para sa kanila ang baguhin yon. Pero sa mga newbie natin dyan, mga baguhan nga, mas maganda na malinawan kayo sa bawat suplemento, sa bawat antibiotic, vitamina na maaari niyong ibigay sa inyong mga alagang mga manok. So ngayong umagang ito, ang magiging topic natin is tungkol sa napakaraming katanungan ng ating mga subscriber. Siguro, ikaw ngayon magtatanong din kung ano ba talaga ang magandang ibigay na antibiotic sa ating mga alaga. So, alin daw po ang magandang ibigay? Ambroxitil o yung premoxil? Okay, pag-usapan natin to. Actually, wala akong tulak kabigin dito, pero ibibigay ko po sa inyo ang mga detalye at impormasyon na dapat nyong malaman. At sa bandang huli, nasa inyo po ang desisyon kung ano po ang inyong ibibigay o gagamitin pagdating sa inyong mga alagang may sipon, may sakit, para mabilis po silang makarecover. Okay? So, bago natin simulan to mga kamanok, isa lang palaging hinihiling ko, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng advice, ganitong klase ng video tungkol sa pagmamanok, huwag mo sanang kalimutan, wala naman pong bayad. Please click the subscribe button at yung like buttons dito sa ating video. So, kung napindot mo na yan, maraming salamat sa iyo. At syempre, gusto kong isatisfied pa rin kita habang nanonood ka nito. Kung hindi ka man mag-subscribe ngayon, baka sa bandang huli ng video ito, mapindot mo rin yan. So, umpisahan na natin mga kamanok, ano? Unahin muna natin yung ambroxitil. Okay? So, siguro, karamihan sa inyo, naririnig nyo na po yan. Okay? Nabibili nyo na po yan. Nakikita nyo na po yan. So, pag sinabing ambroxitil, yan po ay antibiotic. Antibiotic po ito, ano? Hindi po ito vitamins. Ang vitamins po, siya po yung nagbibigay ng mga good bacteria sa katawan ng ating mga manok. Ito namang antibiotic, sila naman yung nagpapababa ng mga bad bacteria sa katawan ng ating mga manok. So, dapat alam nyo po yun, ano? Alam nyo po kung kailan ibibigay ang vitamins, kailangan alam nyo po kung kailan ibibigay ang antibiotic. Okay, ang vitamins po, binibigay natin for recovery, okay, or for maintaining their good health.
Ang antibiotic naman, binibigay natin pag may sakit sila. So pag sinabing ambroxitil, ano ba ang meron sa antibiotic na ito? So ito po ay binubuo ng tatlong komposisyon. Pag sinabing tatlong komposisyon, meron po yung main ingredients. Unahin po natin yung amoxicillin, pangalawa yung tylosin, at yung pangatlo, bromhexine. Okay? Sila pong tatlo, sila po yung nilalaman ng ambroxitil. Okay, pag sinabi po nating amoxicillin, pag sinabi pong amoxicillin, siya po yung in charge o ang goal po niya sa katawan ng manok. Pag binigyan natin ng antibiotic, siya po yung pumipigil sa pagdami ng bakterya sa loob ng sistema. Ibig sabihin, hindi po niya hinahayaan na lumala yung sipon, yung halak ng ating mga manok. Ibig sabihin, hindi niya hinahayaang dumami o mag-multiply sa loob ng sistema, sa loob ng katawan ng manok, yung bakterya na nakaka-stress sa ating mga manok. Okay? Siya po yung amoxicillin. Pag sinabi naman pong tylosin, mga kamanok, siya naman po ang in charge pagdating sa baga ng ating mga manok. So kung nahihirapang huminga, okay, kung nahihirapang mag-exhale yung inyong mga manok dahil sa sipon, dahil sa halak, siya po yung nagbibigay ng ginhawa sa ating baga o sa ilong ng ating mga manok para sila ay makapag-relax o makahinga ng maayos. Binabawasan po niya yung infection sa baga. Kasi po nasa baga po yung yung infection. Minsan, meron na yung plema. So yun yung nagpapahirap. Kahit sa tao, mga kamanok, pag may plema tayo, ang sakit sa ulo, ang hirap huminga. Nasa baga po yan, mga kamanok. Kaya po ang in charge dyan is yung tylosin. Hindi po niya hinahayaan na mahirapan o may stress ang ating mga manok sa paghinga kapag ka sila ay may sakit. So si tylosin po ang in charge dyan. And lastly, si bromhexine. Ano pong ginagawa ni bromhexine? Siya po is mucolytic agent. Pag sinabing mucolytic agent, siya po naman ang in charge sa pagpapababa o pagpapalabnaw ng plema sa sistema ng ating mga manok. Okay? So kapag po ang sipon napabayaan, medyo tumagal, so lumalala po yan. Yung sipon na akala nyo tubig, pag lumala po yan, yan po ay lumalapot, nagiging plema po yan. Pag po yan ay naging plema, mahihirapan pong ilabas ang ating mga manok kasi po makapit po yan eh. Hindi kagaya nating tao na kapag umubo tayo ng malakas, mailalabas natin. Pero ang mga manok, hindi po sila makakaubo ng malakas. Okay, kung umubo man sila ng malakas, kaunti lang yung tatalsik. Minsan makakahawa pa doon sa katabi. So, ang in charge po doon sa pagpalabnaw, okay, ng mucolytic things doon sa sistema ng manok is si bromhexine. Kaya po, pag po lumabnaw yun, madali pong nailalabas ng ating mga manok. Okay? Ganun po ang sistema. Kapag binigyan natin sila ng ambroxitil, okay, yung lahat ng infection sa loob ng sistema ng manok, maaari niyang mailabas. Okay, ganun po dahil po yan sa amoxicillin, sa tylosin, at sa bromhexine.
So mga kamanok, sana malinaw po sa inyo no, kung ano po ang goal o ginagawa ng antibiotic na yan sa katawan ng ating mga manok. Mapasisiw man yan o mapatandang. Okay, kasi sa tandang, ang latest version niya pagdating sa tandang, hindi na po siya ambroxitil. Siya po ay ano na, Amtil. Pero ganun din po yung kanyang composition. Okay? Medyo mataas-taas nga lang po ang kailangang dosage ng mga tandang kasi nga po, malalaki na sila. Pero sa ating mga sisiw, ambroxitil po ang ating ibinibigay. So mga kamanok, sana malinaw po yun. Ano, yan po ang factor, yan po ang kayang gawin na healing process ng ambroxitil sa katawan ng ating mga manok. So let's proceed naman sa tinatawag na premoxil. So pag sinabing premoxil, mga kamanok, siya po ay antibiotic din na para sa ating mga manok, syempre para din po sa sipon, pisik o halak. So alamin natin, ano ba ang composition nitong premoxil? Ito po ay mayroong amoxicillin. So parehas sila. May amoxicillin po siya, may tylosin, parehas din po sila. At ito yung pinagkaiba. Yung kanya naman, paracetamol. Okay? Paracetamol po ang kanyang pangatlong composition. Okay? So yung amoxicillin, nasabi ko na po sa inyo kanina, okay, para malinawan ulit kayo, refresh lang, ang amoxicillin po mga kamanok, hindi po niya hinahayaang dumami yung bakterya sa loob ng katawan ng ating mga manok. Kasi po pag walang amoxicillin, so nagmumultiply po yung bakterya, yung bad bacteria sa katawan ng manok. Ibig sabihin, pag nagmultiply na nagmultiply, dumadami ng dumadami, nag-spread. Sa madaling sabi, dumadami nga kumakalat, mahihirapan po itong antibiotic natin na ibaba yung bakterya na yon para maging maginhawa yung manok. Kaya po, hindi po pwedeng mawala si amoxicillin kasi siya yung ika nga, nagko-control ng dami ng bad bacteria sa pagdami sa sistema ng manok. So yun nga, may amoxicillin siya, meron din siyang tylosin na pinabababa po yung dami ng infection sa baga. Okay, yung pagdami ng plema sa baga. So para po makahinga ng maayos ang ating mga manok, para po makahinga ng maluwag, so si tylosin po yung in charge doon. At ito naman, so paracetamol po ang kanyang inilagay. Ano naman po yung goal ni paracetamol sa sistema ng manok? So ang goal po niya is ibaba po yung init ng katawan, yung lagnat. Kasi po pag po ang manok nilalagnat, so ibig sabihin stress na stress po siya. Minsan hindi na sila kumakain. So kapag may paracetamol po nakasama doon sa antibiotic, so bumababa po yung lagnat.
ng manok. So yun po, total of 3 composition, meron naman siyang amoxicillin, tylosin at paracetamol. Okay? So ngayon mga kamanok, maliwanag sa inyo ang bawat composition ng bawat antibiotic. Sana kahit papaano mga kamanok, matimbang po ninyo kung alin po ang mas magandang ibigay, mas magandang gamitin sa ating mga alaga para makuha ulit ang napakaganda nilang kalusugan. So wala po akong tulak kabigin dito, kayo na lang po ang bahalang mag-decide. Basta sinabi ko na po sa inyo ang maganda, maayos na paliwanag para sa mga antibiotic na yan. So for more video and advice at kaalaman na ganito mga kamanok, isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell at i-like mo na rin po ito mga kamanok. So para sa mas marami pang video na ganito, huwag mo sanang kalimutan yan. So muli, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.